Ayan, magandang gabi sa inyo, mga kamuma. So, nandito po tayo ngayon sa restaurant. Tambay muna tayo dito at naka-duty si Mrs. Kamuma. So, ayan. Tignan niyo po yung ano natin, yung restaurant. Ayan o. Yan yung restaurant na ginawa natin, mga kamuma. Dito po yan sa Baguio City. Ayan. Sa ano, kung gusto nyong pumunta dito sa Nosam Lodging House. Yan, nandito po yung mga binibenta natin. Middle East food. Yan, biryani, at roti. Yan. At saka huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin. At saka huwag nyo rin pong kakalimutan ang pangpasarap ng niluto natin. Magic Sarap. Yan. The best. Walang ibang sangkap na pampasarap.
Aray ko.
Magic Sarap.